Lo, tama po kayo. Huwag niyo nang asahan yung si Rambo sa politika. Eh baka pag siya naging mayor, eh, mas maging magulo lang ang Corazon. Lo, andito na po ako at handa na ako.
Oliver, malapit ng election period. You don't have enough time para matutunan mo lahat ng kailangan mong malaman.
Lo, politika lang naman ho yan eh. Ano po bang gagawin? Oh, simpleng kaway, simpleng ngiti-ngiti lang. Eh, makukuha na ho natin yung botante, Lo.
That's not what politics is all about. It's more than that. There's a level of discipline na kailangan mong matutunan at isa puso.
Lo, bakit ho ba nandyan kayo? Di ba para pag ako na ang naging mayor, tutulungan niyo ako. At makikinig din ho ako sa inyo. Lo, ano na lang ho sabihin ng mga taga-Corazon? Andito na yung apo niyo. Sarili niyong kadugo. Tapos papasunurin niyo sa yapak niyo ibang tao?
Sige po. Give me time to think about it.
Itumba ko na lang sila para tapos ng problema mo.
Bakit ba gustong-gusto mo silang patayin, ha? Eh, gusto ko silang sirain, eh. I want Eduardo and Rambo to suffer.
Mas malapot pa sa dugo ang sama ng dalawang yun. Paano mo sila sisirain?
Ibang tulong po ang kailangan ko. Mas gusto ko po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng tatay ko. Kasi kapag nangyari po yun, magiging okay na po si nanay. Magiging maayos na kami. Mapapatawad niya na ako.
Yung pagkamatay ni Gregory, I know it will be a powerful tool.
Ano?
Think of it like a game of solitaire. We play our cards right and then control the outcome. Babaluktutin natin ang kwento kung paano namatay si Gregory. Yun ang magiging weapon natin against Eduardo and Rambo. At kapag bagsak na sila, I'll make sure they will never recover.